Hi guys! Good morning! Kagigising lang namin. Dito po kami ngayon sa Baguio. Ayan mga ka-channel. <laughs> Ayan. Nagluluto kami ng breakfast namin. Ayan, kakain muna kami habang antayin namin yung sunrise dito sa labas. Sisilipin natin. Madilim pa po kasi five A M pa lang. Madilim pa. Ayan, dito sa labas. So, after namin mag-breakfast mga ka-channel, ayan, gagala na kami. Ito. Gabi pa, madilim pa sa labas. Ayan, kita nyo yan guys. Ayan. Sobrang lamig. Ayan, ito yung labas ng bahay namin dito. Ayan. five A M in the morning, madilim pa po. Naantay namin yung sun, sunrise. Naantay namin yung sunrise. Ayun sa labas, oh. Dilim pa. Waiting kami sa aming breakfast. Nagluluto pa. After ng breakfast namin, gagala na kami. Dito kami dito sa Baguio. Sobrang lamig dito mga ka-channel. Super lamig. Ang aga nila masipagliguan. Nagpakulo talaga kami mga ka-channel kasi di kaya. Di kaya. Nagpakulo kami ng aming pinapanligo. So ayun, balikan na lang kayo namin mamaya guys sa aming gala-gala. Good morning, Baguio! Ay, mga ka-channel, I'm so happy. Kape po tayo guys. Dito, kape tayo sa, sa Baguio, sa malamig na lugar. Grabe, sobrang lamig. So, mga ka-channel, kape tayo, oh. Yan.
Uh, ngayon ang good morning sa umaga. Good morning sa umaga. Dahil hindi good morning sa gabi. Coffee sa umaga.
Kape tayo.
<laughs> Good morning sa umaga.
Cheers sa coffee.
Coffee. Oh, good morning. Ano yun? Hotel ba yun?
Oo, pa hotel.
Malayo na yun. Lalaking building pare-parehas.
Ang ganda ng view, no? Sobrang ganda ng
Hmm.
Ano to?
view.
Ba, paano siya naging teachers village? O teachers camps?
Hindi, teachers comes.
Teacher's camp.
Ibig sabihin, puro dito teachers nakatira.
Ewan ko, baka.
Eh kayo, hindi naman tayo teachers. Kasi hindi tayo nakatira dito.
Ang mga bubong, oh.
<laughs> Daming alam. Pine tree pala yun.
Amazing place, grabe. Ay, kapangit mo.
Ang lamig. Pakipatay ng aircon. Masyadong, huwag niyo gawin twenty-four hours yung aircon. Ano naman kayo?
Lamig.
Guys, good morning! Alis na kami. Mamamasyal na kami. Puntahan namin ang Botanical Garden. Let's go! Ay, sa amin palang day two. Sa aming day two dito sa Baguio, sa pamamasyal namin. Yan. Marami kaming puntahan ngayon, guys. Abangan nyo ang aking mga vlog. Excited. Umuulan-ulan dito. Grabe, sobrang lamig. Kaya nakapayong ako kasi umaambon. So ayun guys, nandito na nga kami sa service namin, mga ka-channel. Ito po yung aming service, guys. Ayan, ito aming service na from Manila to Baguio City. So dito po kami nakatira, mga ka-channel. Makikita po natin dito yung taas ng bahay na tinitirahan namin. Ayun po, oh, kita niyo po yung bahay doon sa pinakataas, yung may open yung ilaw. Ayun, doon po kami nakatira ngayon. Three days po kami dyan. So, ang layo po ng inakyatan namin, ikot kami doon, pag ganon, pag ganon dito hanggang parking lot. <laughs> So ayun mga ka-channel, balikan ko na lang kayo mamaya, guys. Hi guys, nandito na kami sa Baguio Botanical Garden. Ito guys, oh. Ito po yan, mamaya papasok po tayo doon mga ka-channel sa loob para tingnan natin yung ganda ng garden. Ayan, let's go guys. Picture muna kami bago kami pumasok doon sa loob. Okay, balikan ko kayo mamaya mga ka-channel. Mga ka-channel, nandito na nga po kami sa entrance. Magbabayad na po kami ng aming fee. Ayan, ang isang tao po one hundred. So yung twelve below mga ka-channel ay twenty-five pesos po. So five kami dito, old, mga old, ayun. So five hundred po yung babayaran namin. five hundred twenty-five.
Yan naman, okay na.
Ay, ito. Lima po yung old. Tapos isang twelve below. Hello! Welcome back mga ka-channel! Nakapasok na nga po kami sa loob ng Garden Botanical. Ayan, so mag-picture taking po kami dito sa loob and then next destination na po kami later. Okay, let's go! Let's picture taking!
So ayun mga ka-channel, sobrang ganda po dito. Oh grabe, ang ganda ng mga flowers. Totoo nga po siya ay botanical garden. Ayan, sobra po ang ganda ng mga flowers. Ay mga ka-channel, dito tayo. Sobrang ganda. Uy, ang daming butterfly. Hi, butterfly. <laughs> Angel! Ang ganda ng angel. Hello. <laughs> So ayun, maganda. Wow, ang ganda. Ano ito dito? Ano sila? Ang ganda naman yan. Ate, doon tayo sa loob. Ang ganda doon.
Ah, sige. Tara, doon tayo sa loob.
Oo. Ito tayo, titi.
Hayaan mo lang yung mga bata maggala.
Wow! Ang ganda. Ang dami mga butterfly dito. Ay, flowers pala yan. Parang gumamila. Wow!
Dito, ma, oh.
Wow, ang ganda. Keep out on flower beds. Ayan. Ang ganda. May mga hanging plant.
Ganda, no?
Yeah. Wow. Feeling ko ako yung princess dito. <laughs> Ang ganda, oh. Mga sunflower. Ay, ang dami mga butterfly dito na malalaki. Wow, ang ganda ng mga butterfly. Hello, siguro mga ka-channel maganda to sa gabi. Kasi di ba umiilaw ang mga butterfly na to.
Oo. Ganda to sa gabi.
Ayan. So dito din, maganda siguro talaga to sa gabi. So ayan na, let's go! Ikutin natin to yung botanical garden mga ka-channel. Ayan oh. Bakit siya malungkot? Nakayuko siya. <laughs> Hello, Angel. Nakayuko si Angel. Ayan, dito tayo. Ganda ng mga sunflowers, oh. Ayan yung iba, hinog na. Ayun. Hi, Angel. So, dito tayo. Wow, ang laki pala nito, no? Ayun, ang picnic area. May, ay, may, may picnic area. Souvenirs area, doon. Ayun. Mayroon pala sila dito talagang picnic area.
Ang laki pala na to, no?
Oh, malaki pala ito, lawak.
Ah, hindi kami nakapasok dito.
Paano tayo makapunta doon? Sa baba na, doon sa kabila?
Doon. Oo, mamaya. Dito muna tayo, ma.
Sige.
Picture tayo dito. Ganda dito.
Ang ganda dito, oh. Hala, may jap. May Chinese.
Saan? Hmm.
So, ayan, pwede din dito mag-picnic pala. Pwede din kumain dito. Ayan.
Picture tayo dito.
Cute. Ayan, sa Okuban. So, ayun mga ka-channel. Dito tayo ngayon, ikot-ikot.
Sobrang ganda dito. Nakakatanggal ng stress. Diba? Very stress reliever yung place ng Botanical Garden. Sobrang ganda mga ka-channel. Ayan. Madami po dito mga mga pwedeng, ayan, kasi pwede dito mag-picnic, pwedeng kumain. Maganda siguro to sa gabi siguro kasi yung mga yung mga butterfly na yan or angel, umiilaw yan siguro sa gabi. Eh, ano po ngayon, alas nuwebe ng umaga. Ayan. Umaambon-ambon po dito. Ang ganda, no? Sobrang ganda. Diyan ka lang muna. Dito lang ako. Grabe, no? Yan, ganda. To. Parang, parang Chinese garden to nandito. Ano? Hmm. May mga food sila dito na binibinta. Yan, ganda ng flower na yun, oh. Ah, Baguio City, Tabuk City. Milestone of mutual growth and development in an enduring relationship. Ah, milestone. Milestone. Yan. Chin Won Mok, President, Good Hands in Luzon, Philippines Incorporated. Ayan. So, ayun mga ka-channel. Ayan o, sobrang ganda ng flowers dito. Ayan o, kita niyo mga flowers. Siguro mga ka-channel sa gabi, ang ganda talaga siguro ng ilaw nito sa gabi. Ayan, kasi sa araw nga, maganda yung ano nila. Di ba ang ganda? Ayan o. Oh.
Ayan. Sobrang ang ganda ng nature. Mga ka-channel, flowers. Ganda. Ayan mga ka-channel, sobrang ganda. Punta tayo dito kay Panda. Ayan si Panda, oh. Sobrang ganda. Sobrang ganda. Very colorful. Sobrang ganda ng botanical garden. Sobrang ganda. Dito tayo, parang ito yung Chinese garden. <laughs> Chinese garden dito ng botanical. Botanical garden in Chinese garden. Sobrang ganda. You know, very colorful. Mm, ayan, ayan, oh, di ba? Oh my God. Ayun nga eh, oo. So dito muna tayo sa mga history. Ayan po, ayan. Friendship Pavilion. Wow, Philippines in China ba yan? Oo. Di ba? Ayan. Ito yung mga history nila dito mga ka-channel. So, ayan. Sobrang ganda talaga dito. Grabe. Ito tayo. Ganda.
Vlog to.
Ah, okay. So, mga ka-channel, ayan.
<laughs>
Tapos na po ako dun sa Chinese Garden, Philippines, Philippines and Chinese. Dito po tayo kay Panda. Very cute, cute. Hello, Panda. <laughs>